Hello, good day mga kabakal. So may papakita naman ako sa inyo, may small job po tayo gamit po ng tig process. So ito po ang ating trigger gun. So i-on muna natin yung ating machine. Ito na po. Yan. So i-on po muna natin ang ating tangke at saka ang ating gauge. So na-open ko na po. So isi-set up lang natin po ng
Gawin natin twenty yan. Okay na yan.
At ang kanyang current setting yan, close lang po na one forty to one thirty. So dahil medyo makapal po ang ating hinangin plans po at saka yan ang socket. So ayan na po, start na po tayo. So sineset up lang natin ang iyong tungsten dahil medyo mahaba po. So ayan na po, ay hinangin natin, paggiling-giling lang po. Magsusupply po tayo ng filler wire habang gumigiling-giling. Ayan po. So habang naghihinang tayo mga kabakal, so i-fast forward lang natin dahil mabagal po maghinang ng at gamit ng tig process. So ayan po. So ang ating hininang ay ang flange at saka socket. So ito po ay ang main uh, connection ng machine. So may machine po yan sa taas niya dahil socket po yan. So nilagyan ko po ng metal para hindi ma, para support po sa socket. Tatapos na tayo. So take note po pala sa paghinang ng tig. So pag end natin po ng paghinang, wag muna natin kukunin yung ating uh, trigger gun dahil lumalabas pa po yan ang argon. So ito na po, tapos na natin hinangin yan po. Ang ganda na po. Uh, ito po ang ating hinang ay may flux po. Ito po ang ating filler wire. Yan, kulay yellow. Yan po ay two point two millimeter na filler wire. Pawis na pawis po tayo sa paghinang. So maraming thank you.